Magandang umaga po sa inyo. Ako po ay isang first-time voter ngayong paparating na eleksyon. At gusto ko sanang humingi ng payo mula sa inyo bilang isang lingkod ng Diyos at gabay naming mga kabataan. Excited po ako, at the same time, kinakabahan. Excited kasi for the first time, may boses na ako sa pagpili sa mga magiging leader ng bayan. Pero kinakabahan din po kasi ako dahil marami na akong naririnig at nababalita ang mga dayaan at katiwalian tuwing eleksyon. Parang kahit bumoto ka ng tama, may posibilidad pa rin na ang mananalo ay yung mali. Naniniwala po ako sa sinabi ni Gat Jose Rizal, ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Gusto ko pong maniwala na may silbi at halaga ang boto ko. Pero paano ko po ba talaga malalaman kung sino ang karapat-dapat na iluklok sa posisyon? Ano ba ang tamang basehan ng pagpili ng lider? Madaling sabihin na piliin yung mabait o magaling magsalita, pero minsan doon tayo naloloko. Ayokong masayang ang boto ko. Gusto kong maging bahagi ng totoong pagbabago. Paano po ako makakasigurong ang boto ko ay magiging ambag sa ikabubuti ng bayan at hindi lang dagdag numero para sa mga mali at hindi deserving na kandidato? Gusto ko pong ipaglaban ang tama. Pero sa totoo lang, may takot pa rin sa puso ko. Takot na baka hindi mabago ang sistema. Takot na baka manalo pa rin ang hindi karapat-dapat. Mga taong inuuna ang pansariling interes bago ang bayan. Pero gusto ko pong itama ang takbo ng bansa kahit sa maliit na paraan, kahit sa isang boto ko lang. Salamat sa pakikinig at sana po'y matulungan niyo akong maunawaan ang tunay na kahulugan ng pagboto bilang isang Kristiyano at bilang isang Pilipino. Paano po ba ako makakapili ng tama? At paano po ako makakapanalangin ng may pag-asa para sa kinabukasan ng ating bayan? Lubos na gumagalang, Noel.
Alam mo, Noel, hindi ka naman nag-iisa. Okay, unang-una, napakaganda ng iyong saloobin. Nagpapakita to ng maturity sa isang kabataan na tulad mo. Meron kang malasakit sa bayan at of course, yung pagnanais mo na mamuhay ayon sa iyong pananampalataya. Narito yung konti kong payo sa'yo na sana ay makatulong. Noel, ang boto mo unang-una ay mahalaga. Hindi lang bilang mamamayan, kundi bilang lingkod ng Diyos. Kaya nga sabi rin sa Biblia, may mga authority itinalaga ang Diyos at nasa kamay din naman natin kung sa isang demokratikong bansa tulad natin, kung sino ilalagay natin. Now, ang pagboto ay hindi lang isang karapatan, ito isang pananagutan. Ulitin ko po, ano? Yes, it's a right, pero ito po isang pananagutan natin bilang isang botante. Sa bawat boto, pinapakita natin yung ating values, paninindigan, and of course, yung ating pananampalataya. Noel, ang boto mo ay ambag mo sa kabutihan ng buong lipunan. Kaya wag mong mamaliitin yung isang boto lang, lalo na kung tama ang motibo at batayan nito. So pangalawa, gumamit ka ng makadiyos na pamantayan sa pagpili. May maganda akong verse sa iyong isi-share. Ito ay nung panahon ni Moses, so, libo-libong taon na to, siya ay sinusolo niya yung trabaho sa buong bayan. Kumbaga, yung Exodus na nangyari, yung 2 milyong tao yung nilabas niya mula Egypt, dadalhin niya sa Promised Land. So araw-araw, hirap na hirap siya sa leadership niya. Tinuruan siya ng biyanan niya na si Jethro. Ito, sa Exodus 18, versikulo 21, Exodus 18:21, pero pumili ka ng mga taong tutulong sa'yo.
may kakayahan sa paghuhukom, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at hindi tumatanggap ng suhol. Akalain mo to, Brad Pitt at siya. We're talking of thousands of years, and yet meron na pala mga ganong tao. Ito yung pamantayan, Noel. Number one, may kakayahan. So competent dapat siya. May track record ng galing at kaalaman. Pangalawa, katiwalian ay tinatanggihan. Ibig sabihin, may karakter, may integridad to. Hindi to sangkot sa mga korupsyon. Pangatlo, ito pinakapundasyon, meron daw takot sa Diyos, God-fearing, hindi takot sa bayan, hindi takot doon sa nag-donate sa kanya ng milyon-milyon, may takot sa Diyos. Meron siyang malinaw na moral compass, makatao, makabayan, at hindi makasarili kundi may malasakit sa kapwa. Alam mo, Noel, yung character and competence, dalawa napakahalaga yan. Kasi kung may character ka, hindi ka naman competent, ineffective kang leader. Ang dami niyan, binigyan ng sangkatutak na budget. Eh, hindi naman kinurap, pero hindi naman alam paano i-execute yung budget. Kaya after a year, wala, ang daming budget, walang nagawa sa bayan. Kasi incompetent siya, okay? So ngayon, kung competent naman at walang character, Harvard degree graduate, ang daming mga alam sa politika and all, pero walang character, nanakawin lang yung pera ng bayan. Corruption naman yon. Kaya mahalaga po yung character and competence. Hindi pwedeng magaling lang tapos hindi matino. Kasi pag gano'n, corrupt ang labas nun. Pagka naman matino lang, hindi naman magaling, ineffective naman siya sa leadership. Mabait lang, pero hindi marunong magpatakbo ng bayan. So, delikado yon. Pangatlo, Noel, manalangin ng may pananampalataya sa iyong paninindigan. Okay? Bago ka bumoto, lumuhod ka muna sa panalangin. Hingin mo sa Diyos yung karunungan na hindi ka lang madadala ng emosyon o hype dahil artista o sikat, kung ano man, yung may takot sa Diyos ang iboto natin. Makikita mo yan, yung pamilya ba, kumusta ba? Kung hindi niya ma-handle sarili niyang pamilya, paano mo i-handle yung barangay niyo o yung bayan o city? Eh, di ba? Huwag ka matakot sa sistema, maging bahagi ka ng solusyon. Hindi natin kontrolado ang buong sistema, pero kaya natin kontrolin ang ating integridad. Tumayo ka, Noel, sa tama. Magsalita ka ng may pagmamahal, kung meron kailangang i-brought up, bumoto ng may pag-asa at hindi pangamba. Huwag kang padala sa magaling lang magsayaw, dahil lang sikat. Hindi ito pasayawan sa politika. Ito ay, una, may takot sa Diyos, at pangalawa, meron kang kakayanan. So, Noel, as I end, magtiwala lang. Ang Diyos ang tunay na sovereign sa lahat, kung sino man ang maluluklok o hindi. Sabi sa Daniel, sa Book of Daniel, He changes times and season, He removes kings and set up kings. So, ang Diyos pa rin ang may huling say, Noel. Gawin mo ang tama, ipagkatiwala mo resulta sa Diyos. Sa ganitong pananampalataya, hindi masasayang ang boto mo. Final words, Noel. Ang boto mo ay boses mo bilang isang Kristiyanong Pilipino.
Amen. Amen.
Gamitin mo ito. Amen? So Exodus 18:21, pumili ka ng mga taong tutulong sa'yo, may kakayahan sa paghuhukom, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at hindi tumatanggap ng suhol.
Amen. Amen.
Panginoon, salamat po kay Noel na concern sa bayan.
Na hindi lamang, Lord, ito pagalingan ng kung anumang bagay, but yung may takot sa Diyos, yung character and competence na kailangan ng bawat leader ng bayan. At even Lord, sa mga sambahayan. Salamat, Lord God, sa tulong mo sa pagbigay kay Noel ng wisdom kung sino ang isusulat niya next week sa balota. Salamat, Lord, sa wisdom ng bawat isang Pilipino.
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name, Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.